Zoom natin. Yun. Yung bagong ginawang land development dito para sa New Manila International Airport ay binaha na. Ito po yung sa area ng Bulacan, Bulacan. Kapag merong matinding ulan dito, yung kalsada nagmistulang dagat, ganun ka uh, tindi. Lalo na pagka tuloy-tuloy talaga yung ulan. So dito may pakita ko sa inyo kung anong itsura nitong land development kapag uh, binaha siya. Tapos ang uh, construction din pala dito ng bagong tulay, i-update din natin na uh, kung pala pormado na. Paliwas Road. At ito po yung Bulacan, Bulacan. So ang Paliwas Road kabayan, ito yung kalsada. Palabas rin to papuntang ibang part ng Bulacan. So ngayon, mataas yung level ng tubig dito sa kalsada. Ang tanging makadalan dito yung mga malaking gulong na sasakyan at itong toro-toro. Ito ang latest update nitong New Manila International Airport. Marami nagtatanong dito kasi tuloy-tuloy kasi yung ulan eh, kung lumubog ba. Pero dito matatanaw mo naman na halos sa binaha yung ibang area ng ginawang land development dyan. Ito palang nakikita nyo parang kalsada, daanan daw to. Ewan ko para makukonect daw yata yan sa New Manila International Airport. So makikita mo dito na halos binaha yung ibang portion niya. Pero tanaw na tanaw mo pa naman yung land development, no? Hindi siya totally na lumubog talaga. Siguro dahil sa ulan na tuloy-tuloy, uh, naipon dyan sa loob yan, no? Yan yung mga tubig na ipon. Tapos matatanaw mo dito yung pilapil, lubog talaga. Hindi makikita. So itong nakikita nyo, kung pa lang yan, land development pa. So after nyan magawa, meron pa tayong abangan dito. Dito na magsisimula yung actual uh, airport. Tapos meron daw uh, konto, mga twelve thousand hectare yata na township. At uh, meron itong residential zone, government center, seaport, industrial zone, at marami pa. So malaki pa yung abangan natin dito. Kumbaga ilang portion pa lang itong nagawa nila na land development, no? Pero makikita mo naman yung pagbabago. Ang uh, karamihang tanong lang dito, kapag daw may land development na ginawa sila ito na bago, eh, lalala ba yung baha? Makikita mo yung merong linya, yan yung part ng New Manila International Airport. Tapos yung medyo parang puti yata, yan yung mga tubig na naipon dahil sa lakas ng ulan.
Pasahero, pwede rin yung mga bike and uh, motor. Na pagdating ka din doon sa dulo, mataas na yung tubig, abutin ng abutin yung makina. Kaya ito yung ibang modes of transport para makatawid kayo sa kabila. Ito yung tinatawag nilang toro-toro. Toro-toro. So ang ito kasi, pang ilang tao ang kasya dito, sir, sa likod?
Kahit ilan po.
Kahit ilan? Ano, minimum na yung mga lima, no? Tapos dito, pwede yung motor. Ang pinagkaiba kasi nito, yung motor niya nandito, ito sir, no? Nasa itaas siya, kaya hindi abutin ng ganyan. Mukhang matagal na tong kanyo sir, no? Matagal na to. Kasi kinalawang na siya, no? Ha? Hindi alat, no? Para... Hanggang saan ba yung baha doon, sir? Kung sa tao, sir?
Hanggang tuhod.
Tuhod siya. Oo, hindi naabutan ng motor pala, no? Ayan, sige. Sir, ano mapapansin mo ngayon sa ginagawang airport, sir? Ano mapapansin mo?
Kung anong ginawa eh, lalong nilubog eh.
Ah, pero... Itong kalsada, alam ko, tinaasan na to. Pero inaabutan pa rin ng tubig. Tingnan natin kung hanggang saan, ha? Yan po yung New Manila International Airport. Kita nyo naman kabayan na binaha yung kwan dyan. Bagong land development, di ba? Marami yan eh, nakababa na. Talagang pang kwan yan. Pang uh, motor. Ang taas ng tubig ngayon, eh. Abot na sa gutter, oh. Dito pala yung baha. Pero at least dito, nag-improve pala. Ito kasi yung bagong tinaasan na kalsada. So guys, pakita ko sa inyo yung New Manila International Airport. Patanong mo yung tambak dito. Pero dyan, may kaunting tubig pumasok. Kaya dito makita mo na yung land development eh. Ito yung mga bahay sa gilid. Oh. Ganun talaga, lumalampas yung tubig talaga dito. Yan kataas. Soon, world class airport.
Kurado pala talaga. Ito, tinaasan na yung garahe ng sasakyan, no? Ito marami rin para mga pan, mga nakatira dito. Ano yung style ng parking nila dito, mataas sa parang di abutin ng tubig. Hanggang ko lang pala pa yung tubig. Gusto dito, binabaha pa rin.
Sa ito po? Hindi na po, eh.
Wala na, okay na dito.
Opo, diyan na lang talaga sa pagbaba, puro pagbaba na lang.
Yung pagbaba, mama, tataasan pa rin yan.
Sabi po, hindi ko lang po alam kailan.
Okay, so kung na pala, malaki na pa improvement. Pero doon sa unahan, ma'am, di ba kung na rin yun?
Ano po?
Tinaasan na rin yung kalsada doon.
Ayan, hanggang doon sa may ano na yun oh, sa may chilihan.
Kaya pagkalampas ng baha ulit.
Opo, sa pagbaba doon, mas malaki po doon.
Ah, so ito na yung pinunta ni Kuya doon ng kanina. Di siya, no? Kaya siya bumalik.
Opo, kaya bumalik siya kasi hindi niya kaya.
Hanggang saan yung baha doon, sir? Hanggang tuhod? Lampas tuhod?
Lagpas.
Oo, sa ano.
Uh, abutin ng baha hanggang dyan, sir.
Opo, yung yung rampahan na yan.
Ah, pinakamalaki, pinakama, pinakamalaking tubig kanina. Pero ngayon, urong na yan eh. Pero sa Perez, siwan dun eh. Late kasi lumiit.
Hmm.
Late lumiit dun, kaya mamaya-maya pa yun.
Anong nangyari dito, sir, konyo? Uh, kinalawang na o putol?
Di, natanggal lang po.
Ha? Na-injured. Ang bibigat kasi mga kinakarga eh. Na-injured.
Sa ano kasi sa
Tanggal sintas.
Yung pala, kaya pala di na binabaha ito kabay kasi tinaasan na ito eh. Yung kalsada. Oh, kita mo dyan, no? Kaso pagkalampas doon mamaya, tama siya, medyo binabaha pa. Ay, marami din mga residente nakatira dito.
Abangan ang part two nito dahil dadaanan natin itong kalsada na nagmistulang dagat. Eh, dito na dumadaan itong mga toro-toro kasi nasa itaas kasi yung makina ng motor nito. So mga karamihan umaangkas dito yung mga may dalang motor para hindi sila abutin ng baha.